Hi everyone! Samahan niyo po akong magluto ng sinigang sa miso na talakitok. Tara na po! Hi guys! Luto tayo ngayon ng sinigang sa miso na talakitok na isda po. Una, naggisa po tayo ng uh, sibuyas, bawang at luya. Inuna po muna natin ang luya. Maliliit lang po ang ating gayat. Ganon din po ang kamatis at ang sibuyas. Habang ginigisa po natin yan, nakapag uh, pakulo na po tayo ng ating ginamit natin ay sampalok po. Sampalok po na bunga talaga yung ating pampasim. Hindi tayo ngayon gagamit ng uh, yung powder. Ayan. Ito po ang ating gagamitin ngayon guys. Kaya mas masarap. Ah, diba? Ayan po yun. Balik tayo dito. Ayan, nakagisa na po yan. Titimplahan na po natin yan. Pero ilalagay muna natin po itong ating miso paste. Ayan, meron po tayong miso paste. Ito. Nabibili lang po ito sa palengke. Oh, mainit. Hindi makita. Yun. Ayan, nabibili lang po yan sa palengke namin dito. ten pesos yun. Yung dami yun. Ayan, habang ginigisa po natin yan, tayo ay magpe-prepare na ng ating pang Ah, lalagyan na natin to ng spices po. Dito maglalagay na po tayo ng ating patis. Yun. Konting patis. Meron tayong M S G. Konti lang din. At paminta. Hindi mawawala ang paminta. Kasi yan po ang nag-a-add ng sarap sa ating niluluto. Then, magsasabaw na po tayo. Ilalagay na po agad natin yung ating uh, pinakuluang sampalok. Sasalain po muna natin yun para hindi po sumama yung mga buto at balat ng sampalok. Yan na po. Sasali na natin yung, yan, medyo malapot siya.
Ayan, bali aanuhan pa natin po yan ng, ng tubig. Yan, kita niyo po yan, malapot po yung ating sabaw dahil meron po itong uh, miso paste. Ayan, lalagay na po natin yung ating sabaw pa, yung ating kinuha doon sa pinanlian pa natin yung, yung sampalok na ating pong, yan. Sana naman walang sumama. <laughs> Hindi ko na sinala. Yan, lakasan natin ng konti ang apoy kasi may sabaw na. Ayan, lalapot pa po yan mamaya po pag uh, nasimmer na po yung sabaw. Hintayin lang po natin yung kumulo bago natin po ilalagay po ang ating isda. At titikman natin kung ano pa po ang kulang sa ating timpla. At lalagay na din po natin tong ating isang sili. At ito nga po pala yung ating isda. Hindi ko po nilahat, hindi ko nilahat kasi uh, pamprito ko naman yung apat na hiwa na ating ibinukod. Ayan. Napakasariwa po ng isda. Yahoo! Sarap! Ayan, dapat po kanina ko po ito lulutuin. Pero hindi ko po naluto dahil may dumating po na grasya. May, <laughs> may dumating na ulam. So, nakatipid tayo ng ulam kaninang tanghali. Ayan, hintayin lang po natin kumulo yan. Tapos, ilalagay na po natin, ah, titikman po muna natin, then ilalagay na natin ang isda. Or pwede namang, ah, ilalagay na natin ang isda, then titikman natin kung ano pang kulang. At meron pa pa tayong ilalagay dyan na gulay, yung gulay na mustasa. Dapat po may okra pa, pero yung inutusan pong bumili ay hindi po nakabili ng okra. Yan. Pero ang sarap na po ng sabaw nito, guys. Yan, pakukuluin lang po natin muna. Tatakpan muna natin. Yun, kumukulo na po. Tingnan na natin kung ano na. Wow! Super kulo. Hinaan natin ng konti. At ayan na po yung sabaw natin. Medyo ano pa po yan. Mamaya po, malapot na po yan mamaya. Lagay na po natin ang ating ano, isda, talakitok. Isdang talakitok. Ay, wait. Ano yung nalaglag? <laughs> Hindi ko maalis. Wait lang.
Oop, tingnan niyo po ang ulo. Sariwang sariwa. Wait lang, nalalaglag. Oh, sorry naman. Ayun, lalaki pala ng aking na, ano, nahiwa. Yung panga at yung batok ng isda. <laughs> Yung batok ng isda. Napadami yata ang aking sabaw, pero masarap naman po yung sabaw na yan. Bukas pwede yung, kasi gabi na ngayon, hapunan na yan. Yan, hintayin lang po natin ulit na kumulo. Saka natin titikman. Yan, tignan na po natin. Hindi pa po masyadong ano, pero kailangan na natin ay titignan. Oh, sarap na nito. Tikman po muna natin ang sabaw. Mm, ang asim. Laksan na natin po ang apoy. Lagyan natin pa ng konting asin. Wala tayong nilagay kaninang asin. There you go. Lagay na po natin ang ating hiniwa-hiwang mustasa. Wala tayong ibang gulay guys, mustasa lang to. Pero mahalaga kasi itong mustasa sa sinigang sa miso. Ito yung uh, para siyang ano, may medyo makarhat. Makarhat nga ba ang tawag dun? Sureness na yan. Ilang minuto lang or wala pang isang minuto siguro, papatay na natin yan. Takpan muna natin para medyo mabilis ang pagkulo. Uy, tignan na natin muli. Yun. Medyo maano na siya. Lapot-lapot na po ang sabaw. Tikman po natin ulit. Pwede na to. Mm. Sarap na guys. Okay na. Patayin na natin.
At ayan na nga po guys, naluto na natin ang ating sinigang sa miso na talakitok at ang ating pampaasim ay ang bunga mismo ng sampalok. Ayun lamang guys, maraming salamat sa inyong panunood. Thank you so much!